Uy tara, quickie ulit tayo! Para sa today's InfoQuickie, ating pag-usapan kung ano nga ba ang Bulacan Airport at ang mga komplikasyon sa pagtataguyod nito. Pero bago ang lahat, para saan nga ba ang airport na ito? Ayon sa San Miguel Corporation, ito raw ay isang world-class na paliparan na di umano ay magbibigay ng maraming trabaho, pagpapaunlad ng ekonomiya ng Bulacan, at magandang investment daw para sa pagyabong ng turismo ng Pilipinas. Iyan ang ipinangako ng SMC nang simulan ang konstruksyon nito noong October 2020. Katulad ng Mall of Asia o MOA sa Pasay, ito ay itatayo sa ibabaw ng katubigan. O sa usaping teknikal, tinatawag itong Land Reclamation Project. Kabi-kabilang mga puna rin ang natanggap nito mula sa mga eksperto, environmental activists at higit sa lahat, mga apektadong mamamalakaya. Ang ilan sa mga residente kusang dinemolish ang sariling panirahan kapalit ng cash assistance. At ang iba, napilitang talikuran na ang kinagisnang pangingisda at naghanap na ng ibang pagkakakitaan. Sa kabilang banda, positibo pa rin naman ng ilang mga residente at SMC na ang panandaliang pagdurusa ay mapapalitan din ng mas magandang trabaho at buhay para sa lahat. Ngayon alam mo na, iyan ang quick na info sa Aerotropolis. Quickie ulit tayo sa susunod.